Hi guys! Good morning po! Ngayon, meron po ako dito dalawang kamatis, ampalaya, dalawang itlog, at yung natira namin na longganisa. So naisip ko, ilutuin ko na lang. Wala kasi ako maisip na ulam. Tsaka ito, sayang din naman, kaya gigisa ko na lang din. So magluluto lang ako ngayon ng ginisang ampalaya na may itlog at saka isang longganisa na panglahok din. So isasahog ko yun para mayroon naman ibang sahog, hindi lang itlog. Tapos yung ampalaya pala nito, ang gagawin lang natin dyan para hindi siya pumait. Kasi usually yung mga ampalaya, di ba, mapait siya kapag kinakain. Ang ginagawa namin, nininipisan lang namin yung hiwa, tsaka namin lalamasin sa asin para mawala yung mga pait niya. Tsaka pag nilamas mo siya, kailangan yung kumakatas na yung ampalaya niya, yung para mawala yung pinakakatas. Yun kasi yung mapait dun. Tsaka yung gitna ng ampalaya, tinatanggal ko din pala. Kasi hindi naman din yun nakakain kasi may mga buto-buto. Kaya ang kinakain lang namin yung walang kulay puti. Yung kulay green lang mismo. Tatanggalin namin yung gitna. Pag nalamas mo na siya pala sa asin, huhugasan mo siya syempre. Para yung asin, yung alat niya, mawala at saka yung katas. So pag nahugasan mo na, yun, pwede mo na siyang igisa. Pero yung iba, ang ginagawa dito, ginagawa nilang salad o ensalada. Pero yun, hindi ko pa yun natatry. Kasi mas gusto ko pa rin yung mga ginigisa at nilalagyan ng itlog. So naglagay din pala ako dito ng kamatis. Sayang din kasi para at least kahit paano may kasama siyang kamatis. May contrast din siya sa pait. Tapos sibuyas lang, isa, tsaka bawang. Yun lang naman yung mga ingredients na ilalagay ko. Sobrang simple lang. Yung iba hindi kumakain nito kasi daw mapait. Pero kung gagawin niyo po ito, kilalamas niyo siya sa asin, mawawala yung pait niya. Hindi naman sobrang mawawala, yung mababawasan siya, hindi na siya sobrang pait. Yung kayang-kaya mo na siyang kainin. Ganun kasi yung turo sa amin ng aming nanay at ng lola namin. So, ganun lang yung ginagawa namin sa probinsya. Natutunan ko lang din yun sa kanila. Tapos, dalawang itlog lang di ilalagay ko kasi isang ampalaya lang naman. Pero mas masarap, mas maraming itlog.
Pero ako dalawa lang, okay na sa akin yun. Para yung lasa din ng ampalaya ma-feel ko. Tapos lalagyan ko lang ng asin yung itlog para may lasa din siya na separate dun sa ampalaya. Pero wag naman masyadong madami para hindi ganun kaalat. So pag na-prepare ko na, na ganyan na, pwede na natin siya igisa. Gisa lang naman to. Pero ang ano ko pala, habang ginigisa pala yung ampalaya, di ba nilagay mo siya, konting halo mo lang, tapos tatakpan mo. Huwag mo na siyang hahaluin para hindi siya pumait. Kasi usually pag halo ka ng halo, papait talaga siya. Yun yung natutunan ko na pagluluto ng ampalaya para hindi siya ganun kapait. Huwag mo siyang hahaluin pag niluluto. So, ganyan lang yung ginawa ko. Sana makatulong sa inyo yung tips na to. Sige, nood lang po.